Pero papaano po kung ganito? Kung uh, yung mga relevant or crucial uh, people or people holding crucial positions dyan sa D P W H talagang nagkutsabahan. Kasi syempre matatalino rin yung mga corrupt, di ba? Alam nila how to uh, cover their tracks. Paano kung nagkutsabahan sila? Tapos talagang sinira lahat ng ebidensya. Tapos there's uh, is there uh, still a way for, let's say, C O A to to get to those documents, for instance?
Remember that we're not only dealing with individuals, right?
Opo.
We're dealing with a system, with an institution. Kung itong si auditor ay na-compromise, meron niyang uh, director, meron niyang uh, nakatataas sa kanya, ano? Halimbawa, once, kunyari, yung O, uh, halimbawa, I will assume na yung O I C ay hindi compromised, no? <laughs> Kasi kung yung O I C mag-i-initiate, eh, di ba? Yung O I C walang kinamamuwangan, di ba? So, nag-set in siya nung natanggal na lahat, kunyari, ano? So, yung O I C can request for the process to start sa Commission on Audit. And then, uh, syempre, na-pull out mo na yung audit team doon, may iba ka ng audit team, I'm sure na makakapa-, mag, uh, mag-ooperate siya in accordance with what is ano. Ang ano ko dito, ito, ito, ang weakness nito ay parang dadagdagan natin ng bala yung defense. Alam mo yan, Christian, di ba? Yung parang ituturo mo pa sa <laughs> kanila na, oh sige, ang sabihin mo eh, eh wala eh, mahina itong ebidensya nyo kasi hindi nyo napresenta yung original.
Mm. Yeah.
Eh, ang pinakang problema dito ay when it comes to the determination of the signature. Ayan, ang layo na kaagad nung natalon natin. <laughs> Kasi yun, ina-anticipate ko na kaagad, binubuo ko yung storya. Kunyari, katulad nung sinabi mo, nag-connive, connive, connive, connive.
Oo. Mm.
Oh, pero sabi ko nga, you're dealing with an institution. Ano? Minsan tinatanong ko, bakit ba tayo ang may burden at may hirap na mag-defend ng lahat ng ito? <laughs> Gusto ko nang sumuko, ha? So, yun ay institution. So, in-expect natin yung mag-i-initiate ng process ay hindi kasali, non-participant. And then yung institution naman na kasama, Department of Management, C O A, hindi naman yung individuals lang ang pwedeng pagkuhanan, di ba? Merong institutions at merong maiiwan doon na may-ari ng proseso at alam nila yung dokumento, alam nila yung flow.
Mm.
Ang tinitingnan ko lang dito ay bibigyan natin ng bala yung defense. Kasi ang unang ano, yun nga yun, naranasan na yan eh. Yun ang una nilang tatanungin eh, uh, ipag-upo ng auditor niya sa witness stand, ang tatanungin niya kaagad, can you, ano, uh, are you testifying that this is the exact representation of the documents that you are referring to in this particular audit report or in this particular disallowance?
And then ang experience namin, it's not just a matter of yes and no eh. Marami pa silang <chuckles> sunod-sunod na tanong na talagang guguluhin ka bilang auditor kung talaga bang papangatawanan mong sabihin na ano, paulit-ulit pa sasabihin, "Remember, Madam Auditor, you are under oath," 'di ba?
Mm.
Oh, so if you say that this is an exact representation of the document, what is the ano na kunyari na, na natatandaan mo doon sa ano na to, ito ba ay uh, uh, newly prepared? Maraming questions talaga during the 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 hearing at yun nga ang sabi ko. Uh, hindi ako worried sa destruction kasi I know na the process of government uh, accounting, or shall we say the accountability the accountability process and system in place is such that there are recourse, there are processes, there are records that can be sources of alternative documents, as I've said a while ago, internal and external. However, in building up, in building the accountability, the responsibility, or the liability of those persons involved, eh kumbaga parang lumalaban ka na sa boxing na nakatali na ang kamay mo. Nakatali kasi binigyan mo na sila ng bala. Ay, hindi ito original.
Okay.
Yung signature nito, yun ang mahirap pagtalunan kasi nakakatawa nga, pag halimbawa it is an issue of forged signature, mahalagang pag-usapan yan dahil maraming nakakalaya dyan sa mga dahilan na forged kuno, di ba?
Nakakalusot, yung pineke raw yung pirma nila.
Oo, meron tayong kasalukuyan.
O pinapalusot.
<laughs> Pag sinabing pineke, di ang takbo namin N B I, yung mga handwriter, handwriting expert.
Experts.
Pagdating sa handwriting expert, ang una nilang i-require, I want a copy of the original signature of the principal and the signature appearing in the document. Eh, a lot of times, yung pag, pag-secure mo ng original signature ng principal, wala na. Hindi na sila magko-cooperate. So, maghahanap ka na lang ng malikhaing paraan.
Ah, oo.
Uh, uh, on my part, I went to the extent na hihingi ako ng, kukuha ako ng copies ng paid check nila sa mga utilities, Meralco, water, yung water utility. Ibig sabihin talagang magaling ka dapat mag, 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 uh, imagine kung ano yung ano nila, uunahan mo sila doon sa gagawin nila. So, in this kind of ano, para natin tinuturuan, Christian, <laughs> tuturuan natin sila kung anong gagawin nila kapag naging nasunog yung mga dokumento.
Pero I think naisip na nila yan eh, no? Pero ito po, no? Kunwari kayo po yung head ng isang department. Kasi talagang concerned din po ito ng maraming kababayan natin. Okay, naglagay ng bagong team, bagong tao dyan po sa taas ng D P W H. Paano ba dapat yung ipinag-utos o yung dapat pang ipag-utos kunwari ni Secretary Vince para i-secure yung mga relevant documents related to this investigation?
Alam mo, yung pag nanonood ka ng ano, ng pelikula sa Amerika, 'di ba, yung pag-surrender mo ng badge sa U S ano, pag meron kang under ano, hindi mo na matitingnan yung laptop mo eh.
Hmm. Opo.
Isi-sealed na yung room mo. Pag sealed ng room mo, wala na yun, hindi mo na pwedeng pasukin pa.
So dapat ganun eh.
Dapat gano'n.
Pag-enter ni Secretary Vince, yung room ng secretary plus the room of the regional directors, isi-sealed yan. Pagka-sealed mo, wala nang pwedeng pumasok dyan. So hindi na nila pwedeng ma- makita yung laptop nila, kukunin na yon. Remember, Christian, these are not private, ano, di ba? Government provided dyan eh. So pag, pag-seal ng room, kasama yung mga laptop, mga desktop, yung mga records, ganon.
Mm.
And then, ang kaunahan mong gagawin dyan, yung mga filing cabinets, isi-seal mo yon, ano, para kang nag, para sa pelikula sa Amerika, <laughs> di ba? May pagpasok nila ganyan, tapos ano na, di ba?
Oo. Wala ka ng access.
Wala ka ng access, tapos isi-seal yon, tapos yung mga laptop, uh, anuhin yon, uh, nilalagyan nila ng ano, no. Tapos, uh, yun, ipapadala mo na doon sa, kumbaga, ano yung temporary, ano, kung saan mo i-store lahat yon. That's one. Second, mag-i-issue ka kaagad ng order na lahat sila preventively suspended. The, the term is preventively suspended. Kasi nga, to, to preserve the ano, and to avoid the possibility of not only of access but manipulation. Tsaka yung fear na kaya nilang i, iparating doon sa, and just their presence, di ba? Halimbawa, ikaw gusto mo mag-whistleblow, nandun ka, mababang empleyado ka. Eh pero tuwing makikita mo yung ano na naandyan, di syempre kinakabahan ka, di ba? Yun sana yung hinanap natin. And then, alam Christian, uh, sorry ano, pero kailangan kong banggitin ito. Naniniwala pa rin ako na pinakamabilis at pinaka-effective na pag-handle dito is an interagency investigation. At kung dito lang yung nababugbog ako eh, dahil sabi, ay taga-C O A ka kasi kaya gusto mo i-ano. Hindi, kung talagang wala tayong duda sa C O A o sa ombudsman, ah, lagyan natin nung independent observers, which could be the ano, di ba? Para hindi na natin ipapasa pa sa ombudsman, di ba? Nandun na yung fact-finding and then nandun na rin yung mga auditors who are really trained. Of course, I have no question dun sa competence ng representative ng S G B. But you know, may learning curve ba yan eh. Pag pinadala mo sa paanong operation ng budget ng gobyerno, ano yung mga alternative documents, ano yung basic accounting ng ano, di ba? Eh kung yung, kung yung auditors na sanay na dyan, alam na nila yung practice, amoy na amoy na nila yung itsura niyan at ano niyan, galawan dyan, basang-basa mo na.
Mm.
Nandyan yung C O A, nandyan yung ombudsman, and then hihingi sila ng tulong sa A M L A. Hindi na kailangan magsalita lagi ng presidente na, ah, okay, gawin natin transparent ito. Ah, okay, gawin, ilagay natin ito. In other words, you operate within the system, but you make it uh, independent and saka mo lagyan ng transparency, saka mo i-live stream. Uh, na, nakakahinayang kasi uh, napakalaki ng uh, opportunity or possibility na masolusyonan itong ating uh, problema ngayon. Pero nagtataka ako kasi ang ginagawa ay parang uh, hulugan, <laughs> installment yung ano, <laughs> yung action. Kung makitang uh, maingay ang mga SOCMED, ah okay, sige, action tayo.
Ang hinahanap sana natin ay yung buong programa, buong approach ng gobyerno. And ito rin yung ating nakikita, no? Meron na ba tayong nakitang napapanagot na in charge of the oversight? Halimbawa, from the side of the, the legislators, from the side of the Commission on Audit.
Hmm.
Wala, no? Talagang kapalan lang ng mukha. Everything is silent. So, ito yung nakakalungkot. So, bago natin pag-usapan yung destruction of evidence, pag-usapan natin yung prioritization, yung sequencing of the investigation process. In other words, yung plano mo na may risk assessment ka, and then meron kang uh, identification kung ano yung mga vulnerabilities na dapat mo kaagad matugunan, gaya nung very vulnerable ang record management system. So dapat ma-actionan kaagad. Na-miss na natin yon. We were not able to do so. So ang nangyayari, salag lang ng salag ang gobyerno, which is not, uh, hindi maganda. Lahat tayo ay hindi na nagiging masaya.